Sa kabila ng halos 2 taon ng matinding pakikidigma, bilyon-bilyong na gastos, at ang pag-aangkin ng Israel ng pagwawasak ng Hamas ng 90%, ang mga bagong ulat ay nagpapakita na ang militanteng grupo ay mayroon pa ring humigit kumulang 20,000 mandirigma na kumikilos sa Gaza. Ayon sa The Atlantic at maraming mga mapagkukunan, ang Hamas ay muling naglagay ng mga hanay nito ng libu-libong mandirigma sa isang tila malaking dagok sa malawak na opensiba ng Israel sa Gaza. Samantala, tumawag ang IDF ng 60,000 reservist habang naghahanda ito para sakupin ang lungsod ng Gaza sa mga darating na linggo.
Kung di naubos o maubos ang mga teroristang Islamic Muslims, ibig sabihin kamakamag-anak, kakikakilala ang pag-recruit, at kung walang sumusuporta dyan na ibang bansa dapat bagsak na yang terorista dyan, kaya ang gulo ay di mahihinto. Kung ang Israel ay nananahimik ay pabigla-bigla nila laging binobomba dahil ang permanenteng layo nila ay lipulin ang mga Israelita, tiyak pagdating ng araw bobombahin uli nila ang Israel, kaya mali ang mga bansa na kumukontra sa Israel para pansamantalang sakupin ang Palestinian, 100% mali sila, kung sana hinayaan nilang pasubaybayan sa Israel ang Palestine, hindi para sakupin o e-govern, tulad ng ginagawa ng USA sa ibang mga may teroristang bansa, ay di sana pagdating na bitiwan na ng Israel ang Palestine, ay ubos na ang mga terorista, para yang masamang anak o mga bata, pag nakikita nilang may sumusuporta sa kanila, di sila magbabago. Si Senador Robin Padilla nga na isang Islamic Muslim ay gustong magsabatas na parusahan ang mga bata pag nagkasala, di nila alam ito'y ayon nga sa Bible, kaya ang mga hula sa Bible tunay na nagaganap, tulad ng nakasulat na pangingibabawan ng mga bata ang mga matanda, ngunit di ibig sabihin lahat ng masasamang hula ay di masasawata, dahil nga nakasulat, supilin ang masasama. Isipin nyo, sa Marawi, ni walang ibang bansang sumuporta sa mga Pilipinong Islamic terorista ng linulusob ng mga military, ay inabot pa ng 5 buwan at marami ang napatay at maraming nasirang mga building at iba pa, e sa laban pa kaya ng Israel sa Hamas, na maraming sumusuportang mga bansa, at pati yung karamihan sa mamamayan nila, kung hindi masama ay ang Hamas na yan, bakit yung anak ng isa sa mga leaders ng Hamas ay kinokondena ng walang hampay ang Hamas at ang mga Islamic terrorists? Ito ang kwento ng Palestinian. Ang Palestinian ay apo ni Egypt, ito ay mga mandaragat o sea people, at sila'y nag-squat sa isang lugar sa Turkey, kinuha sila ng Diyos at dinala sa Canaan pagkatapos ng maibigay ng Diyos ang Canaan kay Abraham para sa lahi niyang si Jacob, pangunahin nga kay Jesus, sa salitang, to your offspring, at pinagpala ng Diyos ang mga Palestino. At nang sa panahon naghirap sa lugar ni Abraham ay sa bansang Palestino sila nagtungo, dahil sa pagkilala sa pagpapala ng Diyos sa kanila, kaya napakaganda ang pagturing nila kay Abraham, at ganoon din sa panahon ni Isaac nang patay na si Abraham, ngunit nang may pumalit sa Palestine na haring di mabuti, ay naloblob ang Palestine sa mga Diyos-Dayosan tulad ng ibang mga bansa sa Canaan, at sa panahong napadpad si Joseph sa Egypt, ay sumagana siya roon at kinalooban ng mataas na tungkulin, at nang malaman ni Jacob na si Joseph ay nasa Egypt, Tumungo sila roon, at dahil sa taghirap sa lugar ng Israel ay tuluyan na silang nanirahan sa Egypt, at dumami sila roon hanggang sa panahon ni Moses, at dahil pinapahirapan na ng bagong hari ng Egypt ang mga Israelita, kaya nagpasya ang Diyos na ibalik na ang Israel sa lupang pangako, at sa mga panahong iyon ang mga bansa sa Canaan ay mga idolaters, kaya inutusan ng Diyos ang mga Israelita na ubusin ang mga lahi nila kasama na nga ang Palestine, ngunit di nasunod ng Israel ang Diyos, di nila pinatay lahat ng mga Palestino. Kaya ito yung sinasabi kong dapat magpasalamat ang mga Palestino sa Israel dahil di sila inubos ng Israel, ngunit dahil dito sabi ng Diyos sa Israel, magiging problema nyo ang mga Palestinian, at ito'y natupad nga hanggang ngayon, at dahil ang Israel patuloy na sumusuway sa Diyos, at lalo't pa nagiging idolater sila madalas, kaya sabi ng Diyos, paliliitan ko ang bansa niyo, Canaan na sinasakop ng 12 tribes of Israel, na ibig sabihin pag may nagyera o may nagsasakop sa Israel ay di tutulungan ng Diyos ang Israel, at naganap nga ito, sinakop ng Lebanon, Syria, Jordan ang mga bahagi ng Israel, o Canaan, at tulad ng paglulusobin ng mga Arab countries ang Israel, at pinalitan nila ang pangalan ng Israel ng Palestine, kaya ang Israel ay nawala ng sariling bansa, kaya dito nagsimula ang maling paniniwala ng mga bansa na di bansa ang Israel, lalo na nang pagpapatayin ni Hitler ang mga Israelita, at bumalik sila sa Israel na kasalukuyan pinangalanan na Palestine. Dito ipinagmamalaki ng mga Islamic Muslims na kinanlong ng mga Palestinian ang Israel, sa katunayan kapamaranan ng Diyos iyon, samantalang sa Bible at Quran nagpapatotoo na ang Israel ay isang bansa, at sa panahong makahaon ang mga Israelita ay pinaglalaban nila lagi ang Israel sa mga Arab countries o sa mga Islamic nations, kaya dahil dito nakialam ang United Kingdom, at USA, at UN, at diniklarang isang malayang bansa na ang Israel, upang sa layong wag na silang paggegrahin, hindi ibig sabihin na di sila dati isang bansa, at ang pagkuha muli ng Jerusalem ng Israel ay nakasulat ito sa Quran, na nagtagumpay ang Israel na kunin muli ang Jerusalem, ngunit hinahayaan lang ng Israel na tumungo ang mga Palestino at mga Arabo sa Jerusalem sa pagkilalang magsasamba rin ang mga Palestino at mga Arabo sa Jerusalem, particular ang Temple of God na ginawa ni Solomon, na inayos muli ng Arab na pinangalanan Dome of the Rock dahil daw dito tinawag ng Diyos si Muhammad, na ang katunayan si Jesus ang tumawag kay Muhammad ayon mismo sa Bible at Quran, at dahil mismong ang mga Islamic Muslims nagsabi ang Diyos di nakikipag-usap, ngunit di totoo ito, dahil mismong Bible at Quran naghahayag na nakikipag-usap ang Diyos ng rekta at ng sa pamamagitan ni Jesus, ayon sa nakasulat na dahil kay Jesus, God is with us, Emmanuel, God talk with us through Jesus, dahil si Jesus ay Kristo, o Word of God o Word from God, Sura 3 versikulo 45, Juan 2 versikulo 1 hanggang 3, at 14, kahit basahin nyo ang buong Quran wala kayong mababasang Palestine. Tandaan nyo ito sinabi ng Diyos ayon sa Bible at Quran, ang sino magpapala sa Israel ay pagpapalain, at ang sino mang isumpa ang Israel, ay isusumpa ng Diyos. Tandaan nyo sa Bible at Quran ang ganap na kinatutukuyan ng pagpapala ng Diyos ay ang patungkol sa makapasok sa langit.